Ito na mga kabasketball, Coach Tim Cone, apat na players na ang tatanggalin sa ating Gilas Pilipinas. Pag-usapan natin kung sino-sino yan at yung magandang magiging epekto sa pagpasok sa Gilas Pilipinas nito ang si Juan Gomez de Liaño at Kai Sotto. May panawagan sa kanyang mga loyal followers. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa pinakabagong update ni Coach Tim Cone bago magsimula ang first practice ng ating Gilas Pilipinas ngayong Martes, November 18, ay sinabi nga nito yung dahilan kung bakit niya idinagdag sa Gilas Pilipinas pool ang point guard ng Converge na si Juan Gomez de Liaño. Matatandaan na na-impress talaga si Coach Tim Cone doon nga sa naging performance ni Juan GDL doon sa naging laban ng Barangay Ginebra kontra sa Converge, kung saan nagtala etong si Juan GDL ng 36 points, 6 rebounds at 6 assists. Nanalo pa etong Converge at tinawag ni Coach Tim Cone na best player in the league, no, nung gabi na yon. So parang siya raw yung pinakamagaling na player dun sa PBA. At nasa isip na raw pala netong si Coach Tim Cone at ng kanyang coaching staff diyan sa Gilas Pilipinas etong si Juan GDL dahil may mga katangian siya talaga na wala doon sa mga kasalukuyang guards ng ating Gilas Pilipinas. Isang point guard na scorer, ball controller at pwede ding pang pick and roll ayon kay Coach Tim Cone. Si Scottie Thompson daw kasi ay isang hindi siya isang 3-level scorer. So hindi siya talagang matinding umiscore, no? Katulad ni Juan GDL, sipag at depensa. Pure hustle itong ginagawa ni Scottie Thompson. Ganon din etong si Chris Newsome, iba naman yung kanya, no? Mahusay siyang dumepensa, although na-improve niya na yung kanyang scoring, no? Yung kanyang opensa, pero hindi daw siya pure point guard. Silang dalawa, no, ni Scottie Thompson, 1-2 raw sila or combo guards ayon kay Coach Tim Cone. Para sa akin mga kabasketball, tamang-tama talaga yung sinasabi ni Coach Tim Cone at yan talaga yung isa sa mga kakulangan ng ating Gilas Pilipinas, no? Matagal na matagal na tayong hindi nakakakita ng mala Jason Castro na player sa ating national team, yung kayang umiscore, shooter, kayang bumutas sa gitna, gumawa ng play, pumasa ng maganda. Especially doon sa mga panahon na kumbaga minamalas yung ating mga ibang mga player. So lalo na, no, alam naman natin si Coach Tim Cone, ang diskarte niya triangle, no, panay pasa-pasa, ganon ang diskarte niya. At least pagka nache-check na yung mga ganong sistema ni Coach Tim Cone, may isang player na kayang mag-penetrate, gumawa ng play.
Especially, no, magbe-benefit dito etong ating pambatong si Kai Sotto pagbalik niya dahil sa mga pick and roll ay mahusay etong si Juan GDL. Pero ngayon, kontra sa Guam, magbe-benefit naman yung mga big man natin dyan, especially pati mga shooter natin sa labas dahil nga magaling humatak. Pagka-scorer ka kasi, talagang bibigyan ka ng atensyon ng mga bantay mo. May mga malilibre sa labas o dyan sa ilalim. Ngayon mga kabasketball, ang apat na players na sa palagay ko ay most likely aalisin ni Coach Tim Cone dyan nga sa kanyang Final 12 ay yung tatlong hindi kasama no, doon sa original. Si Troy Rosario, si RJ Abarrientos, si Japeth Aguilar, at yung kasamang isa ay eto ngang si Jamie Malonzo. Apat sila. Siguro sa susunod ko na ipapaliwanag kung bakit sila yung sinasabi kong apat na mukhang hindi makakapasok sa Final 12. Ngayon mga kabasketball, pag-usapan naman natin etong naging panawagan etong ating pambatong si Kai Sotto dahil hindi na siya nakatiis doon nga sa isang FB page na ginagamit yung kanyang pangalan, no? Nagpapanggap na siya at ang matindi rito, meron ng 531,000 followers. So pagka tiningnan mo kasi yung profile niya sa FB, nandoon yung picture ni Kai Sotto, yung nandoon sa ano, no, yung profile niya, tapos yung headers niya eh yung buong pamilya ni Kai, saka si Kai nandoon. So isipin mo, tas yung mga post pa puro Kai Sotto. Kung magsabi pa o ganito ka, sinasabi niya na parang siya si Kai eh. So yan, pinost na rin yan ni Rere Madrid, ng kanyang girlfriend. So sabi niya, bahala na kayo dahil alam niyo na yung kailangan gawin dyan. At follow natin itong bagong kakagawa lang ni Kai, no, na Facebook. So yun mga kabasketball, kayo, ano masasabi nyo? Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.